Yes, legit po ang video na inilabas ko na kung saan si uh, P D E A Chief Lazo ay nang uh, ng abuso ng isang uh, agent, isang abogado dyan sa P D E A mismo. Imagine niyo, chief ng P D E A na dapat maging role model o dapat mag-lead siya by example, pero siya pa ang nanggigipit, nang didibdib ng kaniyang mga empleyado. So imagine niyo mga kababayan, abogado na ito. Kitang-kita niyo sa video. Kaming, yung video po yan, galing din yan sa mga uh, nasa gobyerno na kung saan, sabi ko nga, sukang-suka na dito sa pamumuno ni Lazo at sa pamumuno ni Bangag dahil kas magkakasabwat sila. Hindi pa ba malinaw sa taong bayan na yung five-minute video na yon ay pang-aabuso ng mga taong nasa gobyerno? At dapat nga yung mga ganong, mga ganong klaseng video, hindi na pinapatagal. Kung matino si Marcos Junior, dapat tinatanggal niya na kaagad si Lazo dahil kitang-kita ng taong bayan. At kitang-kita rin yan ng kanyang mga empleyado diyan, ng mga empleyado diyan sa loob ng P D E A.
Mm.
Kaya nga po yan nakakarating sa akin eh, kasi ayaw silang pakinggan ng gobyernong ito. And these people, they are lawyers. Matataas, matatayog ang mga narating sa buhay. Ayaw pakinggan ng gobyernong ito. Kaya ang last resort nila, ibigay kay Maharlika para ipakita sa taong bayan. Kasi hindi sila pinapakinggan. Pati presidente hindi sila pinakikinggan. Eh, sino kakampi ng bayan?
Mm.
So ito po'y malinaw. Hindi ko, hindi naman A I generated yung video na yon, di ba? And doon, doon sa uh, document na ipinangita natin, marami ng mga magagaling ekspertong nagpaliwanag doon na legit yon. At again, dito nga sa letter recently ng agent na kung saan siya ang pumirma, okay, nitong uh, dokumentong ito, eh patunay na legit ang ating dokumento. At by the way, to, kahapon dyan sa Pilipinas, ay pinirmahan na po ito.
Mm.
Hawak ko, hindi ko lang pwede sa ngayon ipakita yung uh, papel, papel na kung saan pinirmahan po ito ng P D E A, April seven pala, April seven ay na-receive ng P D E A yung copy nitong letter ni agent. And also, na-receive na rin po ito ng Senate. So dapat magsalita sila.
Mm-hmm.
Hindi sila pwedeng tumahimik at hindi sila pwedeng ibaliwala ito dahil ito'y malaking usapin ng one hundred fifteen million Filipinos na umasa na meron tayong presidenteng hindi bangag, hindi uh, hindi ah, contaminated ng pulburon. Paano mo papatakbuhin ang gobyerno kung ang presidente mo ay isang addictus benedictus, yun nga yung term ko. Paano ka magsasabi na lalabanan natin ang pulburon, di ba? Paano niya ipagpapatuloy yung laban ni Pangulong Duterte kung siya pala mismo ay gumagamit nito at promotor? Kaya naman, no wonder, during first SONA and second SONA, hindi po niya nabanggit ang usapin tungkol sa pulburon.